It's the prerogative to have a little fun. Whoa, go totally crazy, forget about
Hindi lang pinainit kundi sinindihan ni aktres Andrea Brillantes ang Biyernes ng gabi matapos siyang formal na ipakilala bilang bagong Tanduay Calendar Girl para sa taong twenty twenty-six. Ang grand launch na ginanap noong Nobyembre fourteen, twenty twenty-five ay nagbigay daan upang ipakita ni Brillantes ang kanyang mas daring at confident na bersyon sa harap ng publiko at media. Isang gabi ng pagbabago at boldness. Matapos ang ilang linggong espekulasyon, kinumpirma ni Brillantes ang balita sa isang star-studded event. Ang kanyang performance bilang Tanduay model ay nagpakita ng serya ng mga outfits na nag embrace sa kanyang pagiging mature at sexing imahe, isang malaking hakbang mula sa kanyang dating teen-oriented roles. Ayon sa mga dumalo, nagbigay si Andrea ng isang hindi malalimutang production number na sumisimbolo sa kanyang pagiging simbolo ng freshness, lakas at walang takot na pagbabago na siyang gusto ring ihatid ng Tanduay sa kanilang tatak. Bagong kabanata sa karera. Ang pagtanggap ni Brillantes sa prestihiyosong posisyon na ito ay tinuturing na hudyat ng isang bagong kabanata sa kanyang karera sa showbiz, kasabay ng kanyang paglipat sa MQuest Ventures at T V five. Ipinapakita nito ang kanyang kahandaan na mag-explore ng mas mapangas at mature na mga proyekto. Ang mga larawan ni Brillantes na tampok sa kalendaryo ng Tanduay para sa twenty twenty-six ay inaasahang magiging talk of the town at lalong magpapaigting sa kanyang popularidad sa iba't ibang henerasyon ng tagahanga. Panoorin ang mas mahabang bersyon ng production number ni Andrea sa kanyang grand launching bilang bagong Tanduay Calendar Girl. Kung nagustuhan ninyo ang balitang ito at gusto pa ninyong maging updated sa mga pinakamaiinit na pangyayari sa showbiz at iba pa, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell. Maraming salamat sa inyong suporta, mga kadyaryo.
Men shirts, short skirts, whoa, really go wild and doing it in style. Whoa, get in the action, feel the attraction, cover my head, do what I do. Whoa, wanna be free and feel the way I feel. Man, I feel like a woman. Mm.